Hello guys! For today's vlog, yan nga. For today's vlog ay merong sasayaw ng theme song ng Team BFF Paangat Channel. Ayan, welcome to our channel, Familya G. Ayan, follow, ano nyo na, subscribe, comment, and share na rin kayo guys. Ayan. At ngayon, ayan, meron ng kumabog. <laughs> May kumabog eh, no? Ayan, syempre hindi pa huhuli ang aking Junakis. Ayan, sa sayaw challenge na yan eh. Mga sayaw challenge na yan, di magpapahuli ang aking Brentot. Ayan. At yan nga, siya ay basta manood na lang kayo.
Sa bawat hakbang, ikaw ay nandyan. BFF natin magkasama sa laban. Handang tumulong kahit saan, kahit gaano man ang dinaranas na hamon. Kayo ang aking lakas, walang kapantay. BFF ay laging nandyan. Sa bawat pag-asa ay magkaabay. Handang tumulong.
Galing, galing nga, kay 500 yan.
Kaibigan, walang hanggan.
Ako, ma. Ay, magagapang siya na.
Laging kasama sa saya at hirap. Ang ating samahan di mawawala sa agos. Kami ay naglalakbay, puno ng pag-asa. Sa hirap at ginhawa, walang iwanan. Walang kapantay ang ating pagkakaibigan. BFF ay laging nandyan. Sa bawat pag-asa ay magkaabay. Handang tumulong sa bawat pangarap. Bilang kaibigan, walang hanggan ang sagot. BFF sa saya't sakit, nandyan. Magkaibigan, tayo'y magtatagumpay.
Mami ako.
Teka.
Mami, bibigyan.
Ah, Ray. Oh, ito yung binigay sa'yo ni Admin Jhingski. Yung 500 mo. <laughs> Oh, ayan, bibilhin mo. Oh, bayaran mo na. Oh, ayan yung binigay sa'yo, ah.
Ito, be. Bilhin mo na yan. Ito, sir, ah.
Ah, sige. Oh, bayaran mo na.
Kanya, ma'am.
Oh, ayan na.
Bili.
Ayan. Oh, anak ko, sukli mo. Oh, may pera ka pa, 350. Oh, ano sasabihin kay Ma'am Jhingski?
Thank you.
No? <laughs>
No.
Buti na lang binigyan ka ni Ma'am Jhingski, no? 500, anak.
Yung pera niya.
Oh, hawakan mo yung pera mo. Oh, mahulog, mahulog. Ako na maghawak. Ako na maghawak. Ha?
No.
Hawakan mo na to ni Mami, ha. Pambili mo ng, anong bibili mo ulit?
Ulam.
Ulam?
Brain, bilang mo ko.